<coughs> uh, trim tri tri lang ito guys at least meron na nakascam na tayo <coughs> balo si Christian din si Malak balo balo train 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 for cock owl cock owl cock <coughs> owl and sea otter Sea turtle ito na aking mga fruits. Fruits. Ah. Dito ako nang kuha ng eagle. Marami. Oh, bili ah, ko na lahat. Na Kanon na, na, Tingnan natin ang gusto. Ah, saan na? Gahapon? and minutes na lang guys will be fine uh, dagan pa tong mutation film dan marami to tong machine mutation wala akong copy guys pero ngayon kasi ako akong ubo ito lang so, bukas guys meron ako i-open ng bag egg ito. okay guys see you again tomorrow